Ito ay dugangan ko. Katapos
Yan. Nandito kami sa tricycle. Nag-video ako diya kadya kahapon. Waay no sa piyak ako ng video.
ay
Ah, uh, nagda-tricycle na. Ang Janiuay. More on tricycle. Yan. Katabi ko ang bata ko nga masabat.
mm
<laughs> Amo ni ang sitwasyon sa Janiuay subong. Amo ni ay ginhimo na nanda nga uh, ano bakit ah, temporary yan?
Lukson na para. Oo.
Ah, tem ah ginhimo na nga temporary nga ah, ganun.
Ay, gusto. Temporary lara. Oh. Ay paganda
Ang diin?
S O S.
Anong S O S ran? Amo ni ang sitwasyon. <laughs> Balita, balita ba? <laughs> Ah, may chalk na rito na.
Uh,
Sakay kami sa tricycle. Pwede ba itong ibaliktad rin? Hindi siya mabaliktad, no? O, diba? Ayan.
ay, hindi mo na mabaliktad.
Ang lugar namin. Pupunta kami sa sementeryo sa aking father at sa aking lola.
Why ta magdara kandila?
Maghiwalay. Ay, nanay, why di na lang
Why ta kandila, nanay?
Bayaran na yun.
Ha?
Bakal ka po dyan sa dalan.
Sa diin ko, no?
Bakal ta tanay?
Dito may kandila sa karanggo.
Bayaran na.
Bayra ko ay ah.
Malalaw.
Bayra ko ay ah.
Ganyan ang aming unang service.
Yan dito. Ay, ay hawa.
Blue na ganyan. Ha?
Abi, pakaon
Amura, ha? Ang ano?
Bakal kandila.
Diin.
Yeah.
Yan ang unang aming service.
Kaya pang kandila.
You guys. Kasi bumili kami ng kandila. Ayan ang old Janiuay Cemetery.
Oo, kandila.
Ayan.
Dalag mo dyan magkupada kita.
Ayan. Old Janiuay Cemetery. Yan yung historic.
Ito man.
Cemetery lagi buko to
Very old.
Dito man diyan, no? Dahil tupad ko mo ito tatay mo, hindi ko sarang.
Oh, diya, diya, diya. Oh, sige. Sige na, Nay, sa ganggay.
Kadwa ta.
Oh, mamaya na. Ate.
Dang ado na ra.
Continue. Ayan. Walking, walking.
Walking, walking.
<laughs> Walking. Walking daw sabi ng anak ko. Gala, gala. <laughs> Nakasakay kami. Ano to ni? Daw matip, na ano doon tong sa dalom na, ha? Nag, uh, ano do gani diyan, nag, uh,
Lusot. Nagsulod yun tan.
nagsulod ng isa ka ano, ti ano diya plano kay tatay nga. Ah, yan, di ba naka-tricy kami? Tricy. Ayan, galing kami sa simbahan. Ngiti naman dyan, nak. Bakit kailangan isarado? Ayan, kala mo ay ikot-ikot. Oh, ikot. Masyado ka mabilis, Chong. Oh, lumipat ka doon sa kabilang side. Ayan, guys. Bukid. O, di ba? Mas masarap palang sumakay sa tricycle. Naka-tricycle kami.
Kami may tulog na karon.
Pag nahulog, wasak. <laughs> Nakatingin. Ano sila, ah, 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 hindi sila at least kasi naka-video ako. <laughs> Ayun, may kalabaw, may baka. Ayan. Ayan, ang daming kalabaw, guys. O, di ba? Probinsyang probinsya. O, ayan, may nagtatanim. May mga kambing, may kalabaw.
Makati ang katawan. May katubuhan. Sana all may lupa. Ayan, may kalabaw at baka. Ayun, oh, paboritong spot niya yun, oh. Ayun siya. Ay, hindi makita.
Sa likod. Ito, to.
Nasa likod siya. Hindi ko na binidyohan yung aking father. Kasi hindi maganda pa ang kanyang libingan. Pero ayusin namin yan. Nakabili na ng lupa. Ito transfer na siya. Okay, maganda man. Pero naka-apartment style siya. Nauna kasi siya. Kaya wala pa tong before. Wala pa tong area na ito. Wala.
Ganyan.
Ayan. Madaming dumadalaw dito pag ayan, nandito. Ayan ah. Kay Lola. Nag-tricycle lang kami. O, ayan. O. <laughs> Naka-tricycle. <laughs> Di ba? Di ba minsan lumanghap ng masarap na hangin din? Nasaan yung amin dito?
Kuya guro to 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 to.
Ayan o, tabano.
Mura.
Tabano. Um, ito yung lupa natin. Amo daya. Amo. Amo daya kay Lola. So, ito yung lugar ng, uh, ng binili ni April. Amo daya, di ba?
Siguro.
Amo daya ang, amo daya ang bakante.
Ang bakante kay.
Tugi ang isporo.
Amo daya kay tiyoy mo.
Ano danay.
Kay nanay. Kag kay lo, lolo, kay lola. Tsaka yun yung tiyuhin ko.
Hindi. May kanganay.
Ah. Amo dia siguro, hay. Amo dia.
Amo dyan bakante niya.
Amo dia bakante.
Eh,
Ito yung, ito yung bakanteng binili. Ti daw punta man to. Tuya siguro kami ay.
ay niya, sundan
Nanay, amo di ang lupa, nanay.
niya.
Amo dyan sa ulat.
Ha?
Di ako no.
Ti amo daya?
Da, da.
Hindi, diretso.
Hindi mo kunin na.
Amo daya, amo daya.
Armada. Kapag na yun. Orlito. What? Tabano?
Diin man, amo ga. Amo dyan guro.
Hindi, amo daya. Hindi ang isa.
Abi bra ko kadong ta dyan.
Hindi.
Itadlang ta na dyan kay nanay.
Tadlang, tatlo ka tadlang.
Yeah, tadi nga na yung tatlo.
Tadlang pag dyan.
Ah, tatlo to ang bati ako to ba?
Abi ko gani tuya sa may punta nga to sa dalan doon, bukan gali.
Hindi siya.
Amo ra na no, amo daya ah.
Dun pa siya. Tatlo siya sa manay siya dun.
Ay, imaw ikaw nagbayad kay nanay.
Eh, kiri mo kinito.
Waay daw ko no pagbayad na mo. Amo diya.
Amo dyan, kwento siya. Isa na yun.
Oh, patay naman.
Doon sa gitna anak kasi na.